Witnessing the most coveted bond of husband and wife. There's
Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo, preparation nila para sa kanilang pag-attend sa kasal nina Angelica Panganiban at Gregg Homan.
Ano nangyayari dito, Marcel? Agang gupitan ah. Happy ka kagad first thing in the morning ah.
Diba? Alam mo yan.
<laughs> Mula sa pagpagupit hanggang sa naglagay ng face mask, si Ryan Agoncillo ay tawang-tawa ang asawa nitong si Judy Ann.
Happy ka dyan.
<laughs> I'm at work. They're making me work so hard on a Saturday.
Nakaawa ka naman.
I'm at work.
Habang sa kabilang sulok naman ay ginugupitan din si Judy Ann ng kanilang paboritong hairstylist.
Uy, hindi siya natatapos.
Kamainit kay one side eh. <laughs> Hindi siya nakatingin. Pag na-post na lang malalaman niya.
Ang saya lang nila dahil laging nagtatawanan sa loob habang ginugupitan ang kanilang buhok.
What for today? Ano yan? Pak.
Oo. Birthday mo ba?
Ang akala ni Judy Ann ay tapos na siyang gupitan dahil sa tingin niya ay maayos na ang kanyang buhok.
Pag nagkakagupitan tayo. Di ba?
Okay naman.
Ay, hindi pa rin tapos, oh.
Approve. <laughs> Last na to, promise.
Kasama ang kanyang mga glam team, inaayos na ang kanyang buhok at nililinisan ang kanyang mukha para sa makeup.
Ka? Hindi, nagugulat lang. Ayun na, tahimik na siya.
Alam ko naman.
Nagawa niya na yung gusto niya.
Dumating sina Juday at Ryan sa Siargao, bisperas ng kasal nina Angelica at nakahabol sa welcome dinner party.
Grabe naman itong dalawang to. Grabe.
Super bagay nilang dalawa habang hawak kamay na naglalakad sa araw ng kasal mismo ni Angelica at Greg. Maraming napapawaw sa videong ito ni Judy Ann. Super ganda niya habang nakaupo at hinawi ng hangin ang kanyang buhok.
Witnessing the most coveted bond of husband and wife. There's no
Sa ibang ganap naman ng mag-asawa sa set ng kanilang ini-endorsong brand, ang kulit ng dalawa. Kaganapan naman sa birthday celebration ni Ryan Agoncillo sa bahay nila mismo.
Ang saya-saya nila panoorin, napasayaw si Judy Ann habang kumakanta ng birthday song kay Ryan Agoncillo.